Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa sa Panginoon, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay kanino ba tayo lalapit, mga ginigiliw, upang magkaroon ng kapahingahan? No? Kanino nga ba tayo lalapit upang masumpungan po natin ang kapahingahan, mga ginigiliw? No? Alam nyo, there is only one place, no, where you find peace, no? Isa lang po ang isang lugar na pwede nating matagpuan ang kapahingahan. Walang iba kundi ang lugar ng ating Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw. No? Kaya sabi niya po sa Mateo onse twenty-eight, mga ginigiliw, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may kababaang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapayapaan at kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo, sabi ng Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw. Ano ba yung mga pasanin at pamatok na sinasabi dito ng ating Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw, na masusumpungan po natin sa Kanya, mga ginigiliw? Alam niyo po, mga ginigiliw, ang mga pamatok at pasanin na sinasabi ng ating Panginoong Heso Kristo na magaan, na sa Kanya lamang natin masusumpungan, mga ginigiliw, ay walang iba kundi ang Kanyang mga katuruan, mga ginigiliw. Ang Kanyang katuruan ay walang iba kundi ang utos ng pag-ibig, no?
Yun ang utos ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang utos ng pag-ibig na magmahalan po tayo, mga ginigiliw. Kaya't kung gusto po nating masumpungan ang kapayapaan, mga ginigiliw, no? Matatagpuan lamang po natin ito sa ating Panginoong Hesu Kristo. Katulad ng sinasabi niya, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigatan at nahihirapan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Bibigyan niya tayo ng kapahingahan kapag tayo ay lalapit na nagpapakumbaba sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Subalit marami ang ayaw lumapit sa ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Ayaw po nila ang kanyang katuruan, ayaw po nilang tanggapin ang kanyang pagka-Diyos, mga ginigiliw. Kaya't ang Panginoong Hesu Kristo, ang kanyang sinasabi sa atin ngayon, mga ginigiliw, lalapit po tayo na magpapakumbaba sa Kanya, mga ginigiliw. At sabi niya po sa kanyang salita, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I am going to heal their land." Sabi po ng ating Panginoong Hesu Kristo sa atin ngayon, mga ginigiliw. Lalapit po tayo sa Kanya. Sa Kanya lamang po natin masusumpungan ang kapahingahan. Sa Kanya po natin masusumpungan ang lugar ng kapayapaan. Ito ang lugar ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ito yung pamatok na magaan na sinasabi niya sa atin ang kanyang katuruan. Ang utos ng pag-ibig, mga ginigiliw, ng utos ng pag-ibig na ito ay matatagpuan lamang natin sa kanyang mga salita, mga ginigiliw. Kaya't sinasabi niya, mga ginigiliw, na ang kalipunan, ang, ang lahat ng kautusan ay natutupad lamang sa isang pangungusap. Yun ay ang utos ng pag-ibig ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga ginigiliw. Yun po yung pamatok na ibibigay niya sa atin kapag tayo ay lalapit sa Kanya na magpapakumbaba, mga ginigiliw. Maraming salamat po muli.
Sa lahat ng aking kasamahan na kapulisan sa buong Pilipinas, ibahagi po natin ang magandang balita na ito ng ating Panginoon, mga ginigiliw, upang sa ganon ay marami pa pong makakilala, marami pa po ang maliligtas. Share yung salita ng ito to the rest of the world at sa lahat ng patuloy na tumatangkilik ng gawain na ito ng Panginoon, hindi lamang sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo na sumusunod po, mga ginigiliw. Maraming salamat po. I love you with the love of the Lord. God bless everyone.